Eh, paano kung sabihin kong hinahamon kita, kuya? Kasalanan dito!
Alam niyo kayong dalawa, dapat na maghiwalay sa isa't isa. Ikaw, Nick, doon sa papa mo. At ikaw, Eliza. Anong ginagawa niyo dalawa? Ang bababoy niyo? Magkapatid kayo, tapos nagtitikiman kayo?
Tita, wala akong kasalanan. Inakit lang ako ni Eliza.
Anong inakit? Eh, ikaw tong pasilip-silip. Pinagbigyan na kita.
Eliza, kakain na. Kain na kayo. Sabi ko, kakain na. Asa ba si Eliza?
Ah, tita, nagbihis lang po ako.
Ah, andyan na pala. Sumunod na kayo sa akin.
Sige po. Ano, kuya? Mukhang enjoy na enjoy ka sa panonood sa akin, ah. Makinis ba yung legs ko?
Ano bang pinagsasabi mo?
Pwede ba, kuya? Huwag ka na mag-deny. Eh, kitang-kita naman ang dalawang mata ko kung paano mo ako panoorin. Baka gusto mong tikman muna ako kahit saglit.
O Eliza, wag na wag mo akong hinahamon.
Eh, paano kung sabihin kong hinahamon kita, kuya?
Hoy! Anong ginagawa niyo dalawa? Ang bababoy niyo? Magkapatid kayo, tapos nagtitikiman kayo?
Tita, wala akong kasalanan. Inakit lang ako ni Eliza.
Ano inakit? Eh, ikaw tong pasilip-silip. Pinagbigyan na kita.
Bakit? Naririnig mo ba ang sarili mo, Eliza? Ang bata-bata mo pa para sa mga ganyan.
Bakit na lang ako lang may kasalanan dito?
Alam niyo kayong dalawa, dapat na maghiwalay sa isa't isa. Ikaw, Nick, doon sa papa mo. At ikaw, Eliza, sa akin ka.
Pero tita,
Walang pero-pero. Hala, mag-impake ka na ng gamit mo. Eliza, bakit ganon? Kuya mo pa mismo ang pinatulan mo? Laman sa laman? Hindi ka ba nahihiya?